So yan mga kanayon, dito naman tayo sa ano, sa Enchanted Cave. Yan dito, ganda niyan. Pero yun uli, daan uli po ang medyo, medyo ano po, yan po, kita nyo naman. Kita nyo naman po yung daan. Siguro lalo kung ito maanuhan, malalagyan ng kalsada. Konkreto, lalo na sigurong sarap pumunta rito. Ayo. Hindi ko alam kung ilang kilometro o ilang metro. So yan, tingnan po natin ulit kung ano po ba makikita rito. Pero ito, napapanood ko na ho sa ano, sa YouTube. Sa mga vlogger din po na pumupunta rito, na pinakikita rin po nila yung ganda. So tingnan po natin kung totoo nga yung kaganda ang makikita dito sa sa cave. So narito na po tayo sa Enchanted.
Picture lang ako. Tay!
Bakit madilim? So yun, kailangan nating magsuot ng vest.
Nasaan na? Apollo! Hindi, hindi ka siya. Are, iya.
Talagang kuweba nga pala siya, oh.
Ba, ang cellphone ko? Oh, try mo.
Oh, ito, oh.
Isiksik mo pa.
Lobat.
My God! Ganito nga palang kahirap.
So yung mga kanayon, no?
Hindi nga pala pwede sila.
Ipapasok dito, oh. Ano?
Delicates. Aray ko.
Napapanood ko ito sa ano eh.
Dati dandahan na pagbaba, madulas.
Oh, ito, hawak nga ako dito sa ano eh. Ang bag mo nasan? Ayan, ayan.
Nandoon.
Ayan. So yung mga kanayon, ito, madilim. Ay, magalaw yung kuha.
Ha?
Magalaw.
Ano yung gagawin ko?
Eh, no.
<laughs>
Oo nga.
Ay, dito pala.
Um,
Ah, ito na yun. Ang ganda nga.
ah,
Gano'ng kalalim?
malalim dito.
Probably about, probably about seven, eight feet over here, maybe.
Sombrero?
Mining industry.
Paano?
Yeah. Para muna.
Ala, tara na. Iwanan mo na yan.
Oh, so yan, lumabas na tayo ng ano, ng ang pangalan nun?
Ibiyan kami.
Kabilang <laughs> sa Enchanted, Enchanted Cave.
Ayan na, Enchanted Cave. Oh.
Enchanted Kumba.
<laughs> Yan oh, dito tayo galing oh.
Enchanted Kumba. Meron nga, hindi ka.
Ganda rito oh, yun oh.
Yung sa may lipa.
Hmm.
Oo.
Yung Kumba. Enchanted Kumba.
Ang galing oh. So yan, na, na, napapanood lang natin to dati. Ngayon, aktual na natin narating. Kaya, thank you Lord, thank you sa sponsor.
Courtesy of paring Ayan and Maring Isa.
Thank you sa sponsor para kayo nakapasok dito sa ano, sa Enchanted Cave. Kay paring Ayan at saka kay Maring Isa. Thank you sa inyong sa sponsor para makapasok sa <laughs> ito si ito nga pala si ano, nasa likod ko si paring Alex.
Ganda ng aso dito.
Oo aso, cute. Kita nga aso.
Oo.
May pulse oh.
Saan ko sa mga yun? Ah, to pool. Yes po.
Yes.
<laughs> Wala po kasi kami magawa.
North, North Loop po, North Loop.
Nag-ano pa kami, nag North Loop.
Joyride.
Hindi ready sa daan.
Talaga pagkaganda pala din eh.
Ang ganda pala dito ga. At ang daming bato ga.
Ayan, uh, M K, uh, M K R C family, tingnan naman, no. Ito ang tunay na rides.
Siguro kung tayo ito na, mga ano, tayo nakakadiretso ng patapa. Ano pare?
Oo. Oh, kung tayo lang.
Oo.
Oo, eh, ako man eh, ako. Kahit saan, basta tayo eh, magkakasama eh. Takot-takot na rides to. <laughs> Tingnan lang, natinga tatlo nga lang kami, tatlong motor. Pare, ayan. Tatlo lang, <laughs> inikot namin northloop.
Dati may ilalagay ka na naman, ipipin ka na naman doon sa ating mapa.
Oo nga, magdadagan na naman.
Hindi.
Eh, lahat tinadaan na natin eh. Di puro pin yun.
Yung sticker, pa siya magkabit.
Oo nga.
Uy.
Oo.
Ayun o.
Sir, magkabit tayo ng sticker.
Mataas pala doon.
Tanong natin kung okay lang. Boss, pwede na magkabit ng sticker dyan? Okay lang. Tara, kabit ka. Bye-bye na. Alright. Papa She, siyempre.
Oo, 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 oo. Wala yung tabingi-tabingi. Basta
Dito raw ay may ano, may view deck. Tingnan natin yung view deck dito.
Hindi.
Hindi. Pa. Pwede mo makita siguro doon.
Yung naiwan lang daw si...
Lahat ng oldies.
Ate Ana, saya. Ito pa naman ang magbiyahe.
Yan oh. Akit tayo dyan oh.
Eh, fifty pesos daw pag aakyat doon.
Ay, hindi na ito aakyat.
Makikita lang po yung
Akit ka doon oh. La, dito pala. La,
Tapos yung pagkababa namin, yun naman
Ay, alam mo kung bakit hindi makapag-oo si tatay?
Hindi na ba? Taas na yan.
Umakit na kayong dalawa.
Ay, ang C C T V.
Ha? Yun ang C C T V sa pag-akyat.
Ay, sa akin natin sisingilin yun.
Umakit na lang kayong dalawa.
Una, makakapag-ipot ang bigat doon.
Tara na, baka mababa na tayo eh.
Para saan? Para sa Hundred Island, ganito rin eh. Para yan.
Hmm.
Ganito rin sa Hundred Island.
Yung kalapat mo.
Pupuntahan ka natin Hundred Island.
Yung ano? Ha?
Pupuntahan natin? Hindi.
Hindi. Malayo pa. Yung kalapati pare.
Kailangan na mag-stay ka dyan.
Yan pare, may, may singsing.
Oo.
Yan, may singsing oh.
Ang hindi.
Kalapati may singsing. Parang natin. Para nga.
Gusto ng kalapate.
Para nga, para nga.
Ano yung singsing? Ay pare, dagat ito dati nga.
Oo pare.
Kapag harni kasi yan.
Hmm.
Umadjust na lang na umadjust.
Oo.
One, two, tapa. Pagtagisa.